Kabrigada luyo sa pagdagsa sa mga supporters sa uh, ni kanhi pangulo Rodrigo Duterte diri gawas yan panimalay apan nakatutok gyapon sila sa pagpahigayon sa pre-trial sa kanhi pangulo nga diya sa laing nasyon. Usa mga supporters sa kanhi pangulong Rodrigo Duterte ang nagatang sa gimong pre-trial sa International Criminal Court nga sa The Hague, Netherlands Biyernes sa gabi oras sa Pilipinas kalabot sa kaso nga giatubang sa kanhi pangulo na crime against humanity. Ang mga suporter nga ana sa gawas si panimalay sa ikulan ng dakbayan nakatutok sa lang cellphone dinalipay sila dang nakita pinagi sa video link ang kanhing pangulo human sa gikataho nga pagkamising ni ini. So happy na kayo may nakita ato pero mas ma malipay gyud siguro ang mga tao yung muli na Hinoon sama sa kadaghanan na balaka usab ang mga suporter PRRD ilabina sa sinultian ni ini. Bar ang A day is March 28, 1945. I was born in the province of Leyte in Philippines. Kailangan ko nito siyang naong, kailangan ko nito sa judo naong. Samtang, gikatakda na ang apaghimuon sa September 23 ning tuwi ka ang sunod ang pre-trial ni FPRRD. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao Tag Music and News Authority